Panoorin natin yung mga questions ng mga netizens at sana masagot nila.
House Speaker Martin Romualdez, pwede pakipaliwanag po sa amin bakit may 2 billion na traveling expenses ang House of Representatives sa 2023? Bakit po grabe ang inflation ng traveling expenses ng House of Representatives? House Speaker Martin Romualdez, anong expenses ba ng House of Representatives ang extraordinary na hindi kailangan ng resibo as per COA?
Na extraordinary, alam naman natin. Pinaliwanag po yan ni Sass Rogando Sasot at ng ilan, may mga tinanong daw siya ng mga experts at ayon daw sa rule, yun daw confidential, CIF ay subject pa daw po yun to audit. Pero yung extraordinary expenses daw or extraordinary funds, di umano, kung halimbawa eh 10 piso yung extraordinary funds mo at nagastos mo yung 10 piso, matatandaan ninyo kung kayo ay kakain sa restaurants, naka-itemize eh, di ba? Yung kinain nyo. Pero minsan, nilalagay mo na lang kapag dinadaya mo yung opisina, lagay mo na lang dyan funds. Ay ano, lagay mo meals. O, meron na sa inyong gumawa ng ganyan. Meron po kayong OR, ito po yung TIN number. Ano pong lalagay na? Ilagay nyo ng meals. Magkano po? 25,000. Meals. O, ganun lang. So mag-ano lang sila, mag-certify lang sila na nagastos yung 10 piso, goods na. Pag lumagpas, 15 yung ginastos, doon. Doon ka magpapasa kung bakit lumagpas. O, pero kung sakto lang, halimbawa, katulad nun, 1.6 billion ang iyong extraordinary funds. According kay Sass Rogando Sasot, pag sinabi, sinertify ng office ng Speaker of the House, which is sa kanya yung budget na yun, pag sinertify niya na, okay, nagastos na po ito. Saan? Basta, nagastos na. Okay, tapos ang usapan, ganun yun. Oo, sabi ni MJ Evangelista, 25K meals. Oo. Marami ako makakilala na ganyan. Oo, dati, kasi dati humahawak din ako ng ano eh. Meron ako kasi dati sa dati ko kumpanya, meron akong mga tao na hawak. Meron akong mga tao na hawak, tapos meron silang mga meal allowances. Oo, tapos pag bumalik sa akin yun, ang resibo, kasi nagre-request ako resibo eh. Para ano, ma-reimburse natin sa ano, sa opisina. Magbibigay lang sa akin ng OR tas nakalagay meals. Tapos saktong-sakto doon sa meal allowance nila yung nakalagay doon sa resibo. Alam naman natin, nangyayari nga yan sa normal na buhay, diyan pa kaya. Oo. Oy, baka ano, hindi nyo naiintindihan ha. 1.6 billion, akala nyo liit-liit niyan.
Tingnan mo, 1.6 billion. Alam nyo ba kung ilan yan? Pagka yung 1 milyon, minultiply mo sa 1,000, 1 billion na yun. Oh, so ito, meron pa siyang 600 na sobra. So, 1,600 na tig-iisang milyon. Oh, magkano lang yun? Yung di 300 million lang yun. Oh, bigyan mo na sila ng tig ano. Bigyan mo na sila ng tig o 4 million bawat isa. Pag binigyan mo sila ng tig isang milyon, 300 million na yun. Pag binigyan mo na sila ng tig 2 milyon, 600 million. Binigyan mo sila ng tig tatatlong milyon ay tig ano, tig tatatlong milyon, 900 million. Oh, imagine mo kung binigyan mo sila ng tig 5 milyon, meron pang matitirang sukli. So ibig sabihin, lahat ng tao na nasa baba mo, since nasa iyo yung budget na to, kaya mong kontrolin. Bakit? Kaya mong kontrolin kasi nga ganito kalaki yung pera mo. Napakalaking pera niyan. Akala niyo siguro 1.6 billion, saglit lang yan. Ang dami niyan kung ipang ano mo, ipang babribe mo sa mga kasamahan mo. Ha. Hindi ko sinasabing ginawa yan, pero i-imagine niyo lang, 1.6 billion, 1,600 na tigi isang milyon yan. 300 lang sila. Bigyan mo nga lang tagda 2 milyon yan, 600 million, may 1 billion ka pang natira. Hawak mo pa sa liig yung mga buwisit na yan. O kaya ganun po ka ano to. Kaya tinatanong sila. O sige, tuloy natin itong mga questions ng mga netizen natin.
Para magkaroon kayo ng extraordinary fund na 1.6 billion, pakidetalye po sa taong bayan ng extraordinary. Senator Migz Zubiri, anong expenses ba ng Senado ang extraordinary na hindi
Ang dami ng tanong ni Sas, wala pa silang sinasagot kahit isa. Oh.
kailangan ng resibo as per COA para magkaroon kayo ng extraordinary fund na 331 million? Pakidetalye po sa taong bayan ng extraordinary. Ang baluslos ano na
Nito, boss, ang tanong kung namigay, paano pag sinolo? Ay hindi siya uunlad. Kapag sinolo niya yan, hindi siya uunlad. Mantakin mo 300 sila. Pag sinolo mo yan, 300 yung kakagat sa'yo. Kahit na makapangyarihan ka, ikaw ang Speaker of the House, magagalit sa'yo yung mga yan. So kailangan i-share mo yan. Kasi syempre hindi pa pwedeng isa lang yung magnanakaw. Kailangan lahat tayo. O para pagka nagkaroon ng ganito, silipan, o di lahat tayo magtatrabaho para pagtakpan. Kasi kung halimbawa meron akong 1.6 billion, sinolo ko. Halimbawa, Banateros, ano, yung Riders Club ng Banateros. Ang dami namin. O tapos merong binigay na budget si Banat By para sa amin. Tapos sinolo ko.
O ngayon, tatanungin ni Banat By si MJ, which is presidente ng ano, ng Banateros. O, oy, psst. Ano ba? Gumastos ba si Boss Dada? Siyempre sasabihin ni MJ, eh hindi gumastos. Wala nga, eh, gutom nga kami. Ride kami ng ride, wala na kami mga gasolina. Hindi ba, ipagkakanulo ako ng mga yan. O ngayon, pagka nagkaroon ng audit, sarili ko lang. Yung ano, yung walang tutulong sa akin dahil sasabihin nila, eh, nilamon mo lahat yan. Eh. Sige, ha, pagtanggol mo yung sarili mo. Pero imaginein mo kung ano mo na yan, lahat sila, kumbaga, nilagyan mo sila ng dumi sa mga palad nila, lahat sila. O pagka lumabas yung baho, ang daming magtatanggol sa'yo. 300. Bakit? Siyempre, pare-parehas kayong nagnakaw eh. So malabo, malabo na sosolohin yan. Kaya nga yan, nandiyan yung pera na yan para mahawakan mo sila sa leeg. O, kumbaga, sa 300 na aso yan, bawat bigay mo, tumatahimik ng kahol yung mga yan. Sabi ko nga sa'yo, imagine ha, imagine, Makabayan Bloc. Supposedly sila yung hindi corrupt. Pero tingnan mo, kahol sila ng kahol. Noong si Inday Sara, yung may confidential funds, kahol sila ng kahol. Pero nung ito, lumabas na to. Lumabas na yung kay Zubiri, lumabas na tong kay Speaker of the House. Yung kay Zubiri, maliit lang yun. 300 million, maliit lang yun. I mean, kumpara dito, 1.6 billion, Diyos mio naman. O hindi ba? Titingnan mo. Kung hindi niya pinamigay yan, nako. Yari na.
Paliwanag mo sa mamamayang Pilipino. No to Marcos and Romualdez, isama na rin dyan ang mga galit sa pera ng mambabatas. Wala kayong mga hiya. Senator Risa Hontiveros, pipi na tayo.
Ayan o, Risa Hontiveros, sabi ni ni Val, ano yung pangalan nito? Ba't kasi iniiba? Si Pipi na tayo ngayon? Ituloy ang drama sa Senado. Oo nga. Asan na Risa H? Asan na yung mas malamaalaala mo kayang mga statement mo? 600 million lang yung kay Inday Sara, 1.6 billion yung kay SP. Tapos hindi pa pwedeng i-audit, certification lang. Tahimik tayo, Madam Risa Hontiveros.